Alam mo ba, hindi lahat ng tao sa paligid mo ay may dalang kabutihan. Minsan, yung inaakala mong kakampi, siya pa pala ang unti-unting sumisira sa'yo. Yung taong parang pamilya na, siya rin pala ang ugat ng kaguluhan sa isip at puso mo. Masakit, hindi ba? Pero ang mas masakit kadalasan, huli na natin napapansin ang epekto nila. Hindi lang sa emosyon, kundi pati sa pananaw, sa desisyon at sa direksyon ng buhay mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang sensitibo pero napakahalagang paksa. 5 senyales na maaring masama ang intensyon ng isang tao ayon sa karunungan ng Stoic philosophy. Baka iniisip mo, hindi ba't parang mapanghusga yan? Pero ayon sa mga Stoic tulad nina Marcus Aurelius, Epictetus at Seneca, hindi ito tungkol sa paghusga. Ito ay tungkol sa pagkilala. Pagkilala kung sino ang dapat pakinggan at sino ang dapat layuan. Ang Stoicism ay hindi simpleng pilosopiya. Ito ay disiplina ng isip. Isang paraan para mapanatili ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan. At higit sa lahat, para matutunan mong kontrolin ang sarili, hindi ang ibang tao. Hindi mo kontrolado ang ugali nila, pero hawak mo ang reaksyon mo. Hawak mo ang desisyon mo. At hawak mo kung sino ang papapasukin mo sa mundo mo. Kaya bakit nga ba mahalaga na matutunan natin ang mga senyales na ito? Simple lang, para maprotektahan mo ang pinakapayapang bahagi ng buhay mo, ang isip mo. Hindi mo kailangang suungin ang drama ng iba. Kung alam mo ang mga babala, mas madali kang makakaiwas. Mas malinaw mong makikita kung sino ang dapat lapitan at sino ang dapat bitawan. Kaya kung may kilala kang mahilig sa gulo, puro drama, o tila sinasadyang sirain ang tiwala mo, baka oras na para tanungin ang sarili mo. Totoo ba silang kasama? O ginagamit ka lang nila sa tahimik na paraan? Dito papasok ang Stoic mindset. Hindi ito basta emosyonal na reaksyon. Ito ay malinaw na pag-intindi sa pagkatao, kahit pa ang totoo ay hindi komportableng tanggapin. Isipin mo na parang may hawak kang salamin. Hindi yung nagpapaganda ng imahe, kundi yung nagpapakita ng katotohanan. Sa bawat senyales na ibabahagi ko, sasamahan natin ito ng Stoic insight para hindi lang ito maging kaalaman, kundi gabay sa tunay na buhay. Kaya kung gusto mong matutunan paano maging matatag sa harap ng manipulasyon, paano manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan, at paano piliin ang mga taong karapat-dapat sa enerhiya mo, samahan mo ako hanggang dulo ng video. Muli kaibigan, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa ating channel. Dito, matututo kang maging mas mapanuri, mas kalmado at mas matibay, hindi dahil sa takas sa problema, kundi dahil natuto kang humarap sa katotohanan. Simulan na natin.
Senyales number 1, masyadong charming? Mag-ingat ka. Hindi lahat ng tao na magaling makisama ay karapat-dapat pagkatiwalaan. Minsan, may mga taong sobrang charming, masayahin, palabiro, parang ang gaan-gaan ng loob mo agad sa kanila. Para bang saglit pa lang kayo magkakilala, pero pakiramdam mo matagal na kayong magkaibigan, matalino, witty, palaging may magandang banat. Pero tandaan mo, hindi lahat ng magaling magsalita ay totoo at hindi lahat ng nakangiti ay may mabuting intensyon. Minsan ginagamit lang nila ang charm bilang maskara, isang paraan para maibulsa ang tiwala mo habang dahan-dahang binabawasan ang kumpiyansa mo sa sarili mo. Sa umpisa, hindi mo agad mapapansin, baka humanga ka pa. Pero habang tumatagal, mapapansin mong sila palagi ang gusto sa sentro ng atensyon. Kapag may nagkukwento ng problema, laging mas malala ang kwento nila. Kapag may tagumpay ang iba, mas mataas daw ang narating nila. At kapag ikaw na ang nagsasalita, bigla kang puputulin o babaliwalain. Worse, yung mga insulto nila, nakatago sa biro. Grabe, parang puyat ka lagi. Oy, ang cute mo, kahit sabog ang ayos mo. Mukhang joke, pero paulit-ulit. At sa bawat biro, unti-unti kang pinapaliit. Ayon sa Stoicism, may tinatawag na apatheia, ang kakayahang manatiling kalmado, malinaw ang isip, at hindi nadadala sa una mong naramdaman. Sabi nga ni Epictetus, huwag tayong mahulog agad sa panlabas na anyo. Mas mahalaga ang karakter kaysa impresyon. Isipin mong nasa isang party ka. Lahat natatawa sa kanya, siya ang bida. Pero habang lumilipas ang oras, napapansin mong siya rin ang pinakaingay, pinakabilis manira at laging bumabalik ang spotlight sa sarili niya. Kapag walang nakatingin, iba ang ugali, iba ang tono, iba ang kilos, at di mo namamalayan, nauubos ka na. Sabi ni Marcus Aurelius, ang tunay na pagkatao ng isang tao, makikita mo sa ginagawa niya kapag walang nanonood. Kaya kung gusto mong malaman kung totoo ang isang tao, huwag kang magpapasilaw sa presensya. Obserbahan mo siya kapag wala siyang audience. Makikita mo kung sino talaga siya. Maraming ganitong tao, mahusay sa simula, pero habang lumalalim ang relasyon, lumalabas ang motibo. Atensyon, kontrol, papuri. At ang kapalit, ang katahimikan at tiwala mo. Ano ang dapat mong gawin? Huwag agad magtiwala. Kilalanin mo muna. Obserbahan kung paano siya makitungo sa mahihina, hindi lang sa makapangyarihan. Pakinggan hindi lang ang sinasabi, kundi ang pakiramdam na naiiwan sa'yo tuwing kasama mo siya. Kapag may kutob kang may mali, huwag mong baliwalain. Hindi mo kailangang makipag-away, pero may karapatan kang umiwas, maglagay ng hangganan, at lumayo kung kinakailangan. Dahil sa Stoicism, ang pangunahing layunin ay mapanatili ang kapayapaan ng isip.
At hindi mo yun makakamit kung pinapapasok mo sa buhay mo ang mga taong pinapababa ka para lang sila ang umangat. Hindi lahat ng charming ay totoo. Hindi lahat ng palakaibigan ay may malasakit. At ang tunay na matatag, hindi nadadala sa una lang, kundi marunong magmasid, makiramdam at magdesisyong malinaw. Yan ang ginagawa ng isang tunay na Stoic. Senyales number 2, walang pakialam? Baka hindi siya mabuting tao. Isa sa pinaka-obvious pero kadalasang binabalewala natin ay ito. Kapag ang isang tao ay walang malasakit, yung tipong kahit halata ng nasasaktan ka, parang wala lang sa kanya. Walang pakialam, walang effort na umunawa, walang kahit anong concern sa pinagdadaanan mo. Ito yung mga taong hindi marunong makinig, hindi dahil bingi sila, kundi dahil sarili lang nila ang iniisip. Halimbawa, nag-open up ka sa problema mo. Inaasahan mong makakaramdam ka ng kaunting ginhawa, kahit simpleng naintindihan kita. Pero ang sagot niya, eh di ayusin mo. O biglang ibabalik ang usapan sa kanya. Mas grabe nga yung nangyari sa akin eh. Walang empathy, walang effort na makisabay sa bigat na pasan mo. At minsan kahit may magandang nangyari sa'yo, promotion, achievement, tagumpay, wala pa ring suporta. Ang sagot lang ay, ah, buti ka pa. Tapos lilihis ang usapan, siya na ulit ang bida. Ang ending, parang niliitan niya ang saya mo, na para bang hindi sapat na masaya ka kasi hindi siya ang sentro ng kwento. Ayon sa Stoicism, ang tunay na koneksyon sa kapwa ay hindi lang batay sa damdamin, kundi sa pagkilala na tayo ay bahagi ng isa't isa. Sabi nga ni Marcus Aurelius, tayo ay ginawa para sa isa't isa. Hindi tayo nabubuhay para lang sa sarili natin. Kung ganito ang trato sa'yo ng isang tao, paulit-ulit, may problema talaga. Ito ang mga senyales ng isang taong hindi marunong rumespeto sa damdamin ng iba. Halimbawa, may boss ka na ang tingin sa mga empleyado ay parang makina, basta matapos lang ang trabaho, okay na. Pagod ka na? Wala siyang pakialam. Wala ni katiting na appreciation o pasasalamat. O di kaya'y kaibigan mong palaging ikaw ang nagbibigay. Ikaw ang tagapakinig, tagapayo, minsan pa nga tagapaghiram ng pera. Pero kapag ikaw na ang may kailangan, bigla siyang nawala. At kung kakausapin ka man niya, parang istorbo ka pa. Kapag ganito lagi, hindi lang ito kakulangan sa ugali. Isa na itong pulang bandila. Sabi ni Seneca, isa ring Stoic philosopher, ang mabuting tao ay tumutulong kahit walang kapalit. Doon mo makikilala ang totoo, hindi sa dami ng salita, kundi sa lalim ng pakikidamay. Kapag napansin mong ikaw lagi ang nagbibigay, ikaw lang ang umuunawa.
pero walang bumabalik sa'yo. Maiiwan kang pagod, ubos, at minsan pati tiwala sa sarili, nawawala. Ano ang maaari mong gawin? Una, obserbahan mo. Baka may pinagdadaanan lang sila. Pero kung palagi na lang ganito, hindi na yan normal at lalong hindi healthy. Pangalawa, maglagay ka ng hangganan. Hindi mo obligasyon na palaging unahin sila. Hindi selfish ang magmahal sa sarili. Pangatlo, kung kinakailangan lumayo ka. Ang pag-alis sa relasyong hindi ka pinapahalagahan ay hindi kahinaan, kundi isang uri ng karunungan. Sabi ng mga Stoic, ang kapayapaan ng isip ay isang kayamanang dapat mong ingatan. At hindi mo yan mapangangalagaan kung palagi kang nasa paligid ng mga taong walang pakialam sa iyo. Tandaan, may karapatan kang alagaan ang sarili mo. May karapatan kang pumili ng mga taong dapat mong makasama. Piliin mo ang mga tunay, may malasakit, may respeto, dahil ang buhay ay mas magaan kapag ang mga kasama mo ay hindi lang nakangiti, kundi nakikiramay. Senyales number 3, ginagamit ka lang? Baka isa siyang manipulator. May mga taong sobrang bait sa harap, pero sa likod ng mga ngiti at papuri, may ibang motibo, kontrolin ka. Ito ang tinatawag na manipulative behavior. At ang masama rito, hindi agad halata. Kadalasan akala mo totoo silang nagmamalasakit, pero ang totoo, ginagamit ka lang para sa sarili nilang interes. Ang manipulative na tao ay parang bihasang manlalaro. Ginagamit ang guilt, drama, papuri, at minsan pagtatakot para mapasunod ka. Halimbawa, kung mahal mo talaga ako, gagawin mo ito. O ako lagi tumutulong sa'yo, tapos ngayon mo lang ako tinanggihan. Kapag tumanggi ka, ipaparamdam nila na ikaw ang masama. Kahit simpleng pagtatanggol mo lang sa sarili mong desisyon, ginagawa nilang kasalanan mo. Minsan pa sila na nga ang may ginawang mali, pero sila pa ang iiyak, magagalit, o magpapakabait para ikaw ang magsorry. Ang ending? Ikaw ang mag-a-adjust. Sila ang masusunod. Ginagamit rin nila ang tinatawag na love bombing. Sa simula, bubuhusan ka ng atensyon, regalo, papuri. Mapapaisip ka, wow, baka siya na. Pero sa oras na makuha nila ang tiwala mo, kontrol na ang susunod. Unti-unting mawawala ang sarili mong boses. Sila ang masusunod sa galaw mo, sa desisyon mo, sa oras mo. Sabi ni Epictetus, hindi mo kontrolado ang ugali ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ang ginagawa ba nila ay para sa kabutihan mo?
O ginagamit ka lang nila para sa sarili nilang layunin, mga teknik ng isang manipulator. 1. Isolation o paglalayo sa mga mahal mo. Sasabihin nila na masama ang barkada mo, na ang pamilya mo humihila sa'yo pababa, hanggang sa unti-unti, sila na lang ang natitira sa mundo mo. 2. Kontrol sa oras o pera. Gusto nila, sila lang ang kasama mo. Kapag may iba kang plano, magtatampo sila o magdadrama. Minsan sila pa ang humahawak ng pera mo. At ikaw para ka nang may permit bago gumalaw. 3. Emotional blackmail. Kahit ikaw ang nasaktan, kayang-kaya nilang baligtarin ang usapan. Ikaw ang maguguluhan hanggang hindi mo na alam kung alin ang totoo at alin ang scripted nilang drama. At habang tumatagal, mapapansin mong napapagod ka, nawawala ang tiwala mo sa sarili, at ang dating ikaw parang unti-unting nawawala. Ano ang dapat mong gawin? Una, pansinin ang pattern. Kung palagi kang pinaparamdamang mali, kahit wala kang ginagawang masama, red flag na yan. Pangalawa, maglatag ng malinaw na hangganan. Sabihin mo kung ano ang okay sa'yo at ano ang hindi at panindigan mo ito. Pangatlo, kung hindi sila tumitigil, lumayo ka. Hindi mo kailangang manatili sa relasyong puno ng kontrol, kasinungalingan at guilt trips. Sabi ng mga Stoic, mas mahalaga ang kapayapaan ng isip kaysa sa panandaliang peace na puno ng takot at manipulasyon. Dahil ang totoong pagmamahal, hindi mapanlinlang. Hindi ito nangangailangan ng pagkukumbinsi o pagsunod sa takot. Ang malusog na relasyon ay may tiwala, respeto, at kalayaan. Tandaan, ang isang tunay na Stoic ay hindi nadadala sa matatamis na salita. Hindi siya basta-basta naaapektuhan ng drama. Marunong siyang magmasid, mag-isip ng malinaw at lumayo kapag kinakailangan. Kaya kung may taong ginagamit ka lang para sa sarili nilang kapangyarihan, alam mo na ang sagot. Hindi mo kailangang manatili. May karapatan kang umalis, may karapatan kang maging malaya. Senyales number 4, kapag lahat ng desisyon mo hawak na nila. May mga taong sa una mukha lang maalaga, palaging nagtatanong, laging nandyan, laging may opinyon. Sa simula, akala mo concern lang, parang sweet, parang protective. Pero habang tumatagal, mapapansin mo, unti-unti kang nawawalan ng boses. Nawawalan ka ng kalayaan. Bawat galaw mo parang may mata. Bawat desisyon mo kailangan may approval. Hanggang sa ikaw mismo, hindi na sigurado kung gusto mo pa ba talaga o napipilitan ka na lang sumunod. Ito ang isa sa mga pinakadelikadong uri ng kontrol. Yung unti-unti, kinukuha ang kalayaan mo habang iniisip mong minamahal ka lang.
Ayon sa Stoicism, ang isang mahalagang pundasyon ng maayos na buhay ay ang tinatawag na inner freedom. Ito ang kalayaang mag-isip para sa sarili, magdesisyon ng may dignidad, at maging totoo sa kung sino ka. Sabi nga ni Epictetus, hindi natin kontrolado ang mundo, pero kontrolado natin ang sarili natin. At yun ang dapat nating ingatan. Pero paano kung may isang tao na unti-unti kang inaangkin, na ang bawat desisyon, maliit man o malaki, ay kinokontrol na niya? Paano mo malalaman na kontrolado ka na? 1. Inilalayo ka sa iba, social isolation. Dahan-dahan pinaparamdam sa'yo na masama ang barkada mo, na hindi ka naiintindihan ng pamilya mo, na siya lang ang laging nandyan para sa'yo. Hanggang sa dumating ang araw na wala ka ng ibang mapagsabihan, kundi siya lang. At pag nangyari yan, mas madali ka na niyang paikutin. 2. Siya ang humahawak ng pera, financial control. Hayaan mo na ako, ako na maghawak. Mas okay kung iisa lang ang nagdedesisyon. Ang totoo, gusto lang niyang hawakan ang kapangyarihan dahil kapag kontrolado niya ang pera, mahirap ka nang makalabas. Mahirap ka nang magsarili. Mahirap ka nang tumayo para sa sarili mo. 3. Ginagamit ang emosyon. Emotional blackmail. Kapag hindi mo siya sinunod, kapag iniwan mo ako, baka hindi ko kayanin. Kapag hindi mo ginawa ito, baka mawala ako sa buhay mo. Takot, guilt, pang-iiyak. Lahat yan ginagawang sandata para makuha ang gusto nila. At kahit ayaw mo na, napipilitan ka dahil ginamit nila ang puso mo laban sa'yo. Pero tandaan mo ito, ang tunay na pagmamahal ay hindi kontrol. Hindi ito paligsahan ng kapangyarihan. Hindi ito, ikaw ang laging masusunod, ako ang laging susunod. Ang totoong relasyon ay may respeto, pantay, bukas, at malaya. Kapag kontrolado ka na, unti-unting nawawala ang sarili mong desisyon. At kapag nawala na yon, nawawala na rin ang tunay mong pagkatao. Ano ang pwede mong gawin? Una, maging totoo sa sarili. Tanungin mo, ako pa ba ito? Ako pa ba ang may hawak ng buhay ko? Kung hindi na, oras na para magising. Pangalawa, magtakda ng hangganan. Sabihin mo kung anong bagay ang gusto mong ikaw ang magdesisyon. At higit sa lahat, panindigan mo. Pangatlo, huwag matakot humingi ng tulong. Kaibigan, pamilya, o kahit propesyonal na tagapayo, may mga taong handang makinig at higit sa lahat, hindi kailanman magtatangkang kontrolin ka. At kung hindi na talaga healthy ang relasyon, lumayo ka. Oo, mahirap. Pero mas mahirap mawala ng sarili mo habang sinusunod ang kagustuhan ng iba. Sabi ng mga Stoic, mas mahalaga ang kalayaan ng loob kaysa panlabas na katahimikan. Dahil walang saysay ang kapayapaan kung ito ay binili sa halaga ng pagkawala ng sarili. Ang tunay na Stoic ay hindi basta sumusuko sa dikta ng iba.
May paninindigan siya. Pinoprotektahan niya ang kanyang dangal, katahimikan at karapatang pumili. Senyales number 5. Sobrang sinungaling. Isang relasyong puno ng kasinungalingan. Isa sa mga pinakanakakapagod at pinakanakakawasak na ugali ng isang tao ay ang pagsisinungaling. Hindi yung minsang pag-iwas lang sa sagot, kundi yung habitual na kasinungalingan. Mula sa maliit na puting kasinungalingan hanggang sa malalim na scripted na kwento. May mga taong kahit hindi naman kailangan magsinungaling, gumagawa pa rin ng sariling version ng katotohanan. May dagdag, may bawas. Minsan gawa-gawa lang talaga. Akala mo dati maliit lang. Nasa labas ako, kahit nasa bahay lang naman. May kausap ako, kahit wala naman talaga. Pero habang tumatagal, napapansin mong parang hindi mo na siya kilala. Hindi mo na alam kung anong paniniwalaan mo. Ayon sa Stoic philosophy, mahalaga ang dalawang bagay, katotohanan at integridad. Sabi ni Marcus Aurelius, "Live not by lies." Ang taong hindi totoo ay hindi tunay na nabubuhay. Bakit? Dahil kapag ang relasyon ay nakatayo sa kasinungalingan, parang gusaling walang pundasyon. Konting lindol lang, babagsak. Bakit delikado ang sobrang pagsisinungaling? 1. Nawawala ang tiwala. Walang relasyon, magkaibigan, magkapamilya, o magkasintahan ang tatagal kung walang tiwala. Kapag palaging nagsisinungaling ang isang tao, unti-unti itong binabasag. At pag nabasag na, kahit sabihin niyang totoo na siya, mahirap na itong buuin muli. 2. Nalilito ka na mismo sa katotohanan. Kapag paulit-ulit kang niloloko, pati utak mo nalilito. Hindi mo na alam kung totoo ba ang narinig mo kahapon o bahagi lang ng bago nilang kwento ngayon. Tulad ng gaslighting, mapapaisip ka na, ako ba ang may problema? O sila lang ang magaling magtago? Unti-unti, nawawala ang tiwala mo, hindi lang sa kanila, kundi sa sarili mo rin. 3. Apektado ang mental health. Kapag kausap mo araw-araw ay sinungaling, hindi lang puso ang napapagod pati utak. Lagi kang nakaalerto, lagi kang nagdududa. Minsan, iniisip mong ikaw na ang mali, kahit ikaw lang naman ang nagsasabi ng totoo. Mga halimbawa ng ganitong ugali. May partner ka na paulit-ulit nagsisinungaling kung nasaan siya, sino kasama niya, o anong ginagawa niya. May kaibigan kang laging may kwento pero hindi tugma ang mga detalye sa bawat pagkukwento niya. Sa simula, pinapalampas mo. Pero habang tumatagal, napupuno ka. At darating ang araw, mawawala ang respeto. Bakit ba may mga taong ganito? Gusto nilang mukhang bida, gusto nilang magmukhang kawawa, gusto nilang makaiwas sa responsibilidad, o gusto lang nila ng pansin. Pero kahit ano pa ang dahilan, hindi ito dahilan para magsinungaling.
Sabi ni Seneca, isang Stoic philosopher, ang taong nagsisinungaling ay hindi lang nanloloko ng iba, niloloko rin niya ang sarili niya. Ano ang dapat mong gawin? Una, pansinin ang pattern. Kung kahit sa maliit na bagay ay hindi na siya totoo, mas lalong hindi siya mapagkakatiwalaan sa seryosong usapan. Red flag na agad yan. 2. Mag-set ng malinaw na hangganan. Sabihin mo, mas gusto ko ang katotohanan kahit masakit kaysa sa kasinungalingang maganda lang pakinggan. Ipaglaban mo ang pagiging totoo dahil yan ang pundasyon ng respeto. 3. Protektahan ang sarili mo. Kapag hindi nagbabago kahit ilang beses mo nang sinabi, may karapatan kang lumayo. Hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon na puno ng duda, takot at panggugulo ng isip. Tandaan ito, walang matibay na relasyon sa pagitan ng mga sinungaling. Ang pagmamahal, tiwala at pagkakaibigan hindi mabubuo kung wala ang katotohanan. Sa Stoicism, ang pagiging tapat ay hindi lamang para sa ibang tao, ito ay para sa sarili mo rin. Dahil sa huli, ang tunay na kapayapaan ng isip ay hindi nagmumula sa mga papuri, hindi sa matatamis na salita, kundi sa isang buhay na totoo, malinaw ang konsensya at walang tinatago. Bonus tip, paano protektahan ang sarili? Boundary setting, Stoic style. Sa mundo ngayon na puno ng ingay, pressure at mga taong mahilig sumobra, isa sa pinakamahalagang skill na dapat mong matutunan ay ito, ang pagtatakda ng malinaw na hangganan o boundaries. Para sa iba, ang salitang boundary ay parang pagiging suplado, matigas o masama. Pero ang totoo, ang boundary ay anyo ng pagmamahal, pagmamahal sa sarili, pagrespeto sa sarili, at paraan para protektahan ang katahimikan ng iyong isipan. Ayon kina Marcus Aurelius at Epictetus, ang tunay na kalayaan ay hindi lang sa labas, nagsisimula ito sa loob. At kung gusto mong manatiling buo, malinaw ang isip at may dangal, kailangan mong matutong magsabi ng, hanggang dito ka lang. Paano magtakda ng healthy boundaries? Una, kilalanin kung ano ang hindi katanggap-tanggap. Bago ka makapagtakda ng limitasyon, dapat malinaw muna sa'yo kung ano ang mga bagay na hindi mo napapayagan. Ayaw mong sigawan, ayaw mong pagsinungalingan, ayaw mong gamitin o baliwalain. Kung alam mo kung ano ang hindi mo na kayang tiisin, mas madali mo itong maipapahayag ng mahinahon pero malinaw. Hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang manakit, pero kailangan mong maging totoo. Pangalawa, maging consistent sa ipinaglalaban mo. Hindi pwedeng ngayon lang. Hindi pwedeng minsan okay, minsan hindi. Kapag inconsistent ka sa boundaries mo, hindi ka seseryosohin. Kapag sinabi mong ayaw mong bastusin ka, dapat sa susunod hindi mo rin hinahayaan kahit kanino.
Ang boundaries ay epektibo lang kung ipinaglalaban mo ito araw-araw. Pangatlo, manindigan kahit may masaktan. Kapag nagtatakda ka ng boundary, may mga taong masasaktan, magtatampo, magagalit, magsasabing nagbago ka na. Pero tandaan mo, ang prinsipyo ay sinusubok hindi sa panahon ng ginhawa, kundi sa panahon ng pagtutol. Kapag pinilit ka ng ibang sumunod sa gusto nila, paalalahanan mo ang sarili mo. Hindi ko kontrolado ang emosyon nila, pero kontrolado ko ang sarili kong mga desisyon. Pang-apat, humingi ng suporta. Kapag kailangan, ang paglalagay ng boundary ay hindi laging madali. Minsan masakit, minsan nakakalungkot, lalo na kung ang lalayo sa'yo ay yung mga taong malapit sa puso mo dati. Pero tandaan, hindi mo kailangang mag-isa. Lumapit sa mga taong may malasakit sa'yo. Yung kayang makinig, yung hindi ka huhusgahan, yung ipapaalala sa'yo kung gaano ka kahalaga, at kung sobra na ang bigat, walang masama sa paghingi ng tulong sa professional. Hindi ito kahinaan. Ito ay tapang. Isang uri ng pagmamahal sa sarili na may tunay na dangal. Ang boundary ay hindi pagkaselosa, hindi pagiging masama. Ito ay pagkilala sa sarili mong halaga. Kapag palagi kang nagpapasensya sa mga taong lumalampas na sa linya, unti-unti mong nawawala ang sarili mong boses. Sabi ng mga Stoic, ang taong may prinsipyo ay hindi basta-basta natitinag ng emosyon o pressure ng iba. Pinipili niya ang katahimikan ng loob kaysa sa pagkakagulo. Pinipili niya ang respeto sa sarili kaysa sa panandaliang kasunduan. Kaya kung may taong palaging sumasobra, hindi mo kailangang sumigaw. Hindi mo kailangang makipagsabayan sa drama, pero pwede kang tumindig, tahimik, matatag, at buong respeto mong sabihing hanggang dito ka lang at hanggang dito na lang din ako sa kapayapaan ko. Iwasan mo ang mga taong sumisira sa katahimikan mo. Sa mundong maingay, magulo at puno ng panghihila pababa, ang payapang isipan ay kayamanang hindi mo dapat ipamigay. Hindi lahat ng tao karapat-dapat bigyan ng oras, enerhiya o emosyon. May mga taong ang dala ay laging drama, gulo at kaguluhan, at kung hahayaan mo silang manatili sa buhay mo, unti-unti nilang uubusin ang pagkatao mo. Kaya ngayon pa lang, matutong umiwas, matutong pumili, at matutong magsara ng pinto kahit pa masakit. Gusto mong maging mas matalino, mas matatag at mas totoo sa sarili? Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang karunungan ng mga Stoic na makakatulong sa iyo sa laban ng buhay. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord po lahat ng papuri.